Hello mga ka-BCmind. So ganito ang pag-wiring ng solenoid valve. Ayan. So may wire na yan. At nilagay natin dito sa loob. Bubuksan lang natin itong cover na yan. So may tatlong terminal dyan. 1, 2 at saka ground. So dito ang contact niya. Yan. So ito ground. Ito naman 1, 2. So makikita natin dito. Yan. May number 2. Yan. Ito naman sa kabila 1. So ang pag wiring dito, so hindi pwedeng magkabaliktad ito kasi may diode ito. Hindi gagana kapag nagkabaliktad ito. So tandaan natin sa butas na 1, ganito ang paglagay natin diyan. Ganito. So pasok natin diyan. Yan. So, ang nakalinya sa 1 ay positive. Dito naman sa kabila, yan, negative. So, makikita natin yan. 2, yan. Ito naman ay 1. So, yan ang tandaan natin. So, ang number 1 ay positive, number 2 ay negative. So, pareho itong itim na cable. So, huwag tayong magkamali dito kasi hindi gagana yung solenoid valve kapag nagkabaliktad ang wiring connection nito. Okay? Kung may idea din kayo sa mga FM200 firealarmsystem, pakishare naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.